Welcome to the eighty-second Golden Globes. You were incredible in Dune. Oh, woke up for all of your scenes. You what a year you've had. Glenn, couch shots, and you'll go, oh, that was before the moms are holding strong with three shout outs. God, creator of the universe, zero mentions.
Mocking God and using his name as a cuss word is nothing new for Hollywood. But less than forty-eight hours after the Golden Globes blasphemy, Hollywood was on fire.
Tonight, a new fire breaking out late this evening in the Hollywood Hills. Who would have ever thought this? Los Angeles is on fire.
I talked to a fireman once, and he was telling me, he goes, dude, one day, he goes, it's just gonna be the right wind, and fire's gonna start in the right place, and it's gonna burn through L A all the way to the ocean, and there's not a thing we can do about it.
The scene horrific.
This is new aerial video of a sixth fire, the Sunset Fire, based in the Hollywood Hills.
Firefighters there doing everything they can, but there simply aren't enough of them to fight the horror that has exploded.
Right now, people are rushing to escape the Hollywood Hills.
Brand new fire exploded down the Hollywood Hills, making a beeline for the iconic heart of the entertainment industry.
It is like driving through hell itself down here. Literally through hell.
Tens of thousands of people have fled for their lives, abandoning their cars when they could go no further.
A new fire erupting in the Hollywood Hills, marching toward iconic landmarks. More than one hundred thirty thousand people were under evacuation orders across Southern California.
A new fire has broken out in the Hollywood Hills in Los Angeles, threatening landmarks like the Dolby Theater, where the Oscar ceremony is to be held in just a few weeks.
Literally grabbed our phones, a computer, and our dogs and ran out.
The wind hits the wrong way, it's just gonna burn straight through L A, and there's not gonna be a thing we can do about it. There's nothing they can do.
What would fix the fire problem really quick? Any idea?
Magandang araw po sa ating lahat at ngayong araw na ito ay tutuloy po natin ang video natin patungkol po sa Los Angeles, California. So ano kaya mangyayari kung kinutya natin ang Diyos, no? Kinutya ng Hollywood ang Diyos at ang isang event na tinatawag po na Golden Globes Award. So kung makikita po natin sa video po na napanood po natin na isinama sa listahan ng Diyos at sinabing ito ay zero mention. At makikita naman natin sa video na pinagtawanan nila ang biro na ito at ang at nagbiro din ng host na hindi hindi na ito sorpresa na lungsod na walang Diyos o tinatawag po na The Godless Town. So alam niyo po, wala pang forty-eight hours, no, pagkatapos ng pahayag na yon, no, hinarap ng Los Angeles ang wildfire na mala impyernong apoy, no? At nagsimula itong Nagsimula ito sa lugar na tinatawag po na Palisades sa Long, ah, Los Angeles, California. Nagsimula sa maliit na apoy hanggang sa lumaki. So, uh, makikita po natin, uh, damay ang lahat ng mga tao. Mahirap man o mayaman, ayon sa mga world news o mga balita, may mga billionaires ang naapektuhan at may mga sikat na Hollywood stars, celebrities katulad na lang nila Mel Gibson, Paris Hilton, Kim Kardashian, and many more. At marami pa. So at halos, uh, halos kasing laki po ng Baguio yung natupok o nasunog. Or higit pa sa higit pa or uh, doble ng Maynila. Ganun po kalaki, ganun po kalawak yung natupok po. So nagsimula lang ito sa, sabi nila nagsimula lang daw ito sa kidlat. So uh, nakakapagtaka nung panahon daw na yon ay wala naman daw report na masamang panahon. Pero may nagsasabi po na kumalat ito because of Santa Ana wind. So yung malaki, uh, nung panahon kasi na yon, nagkaroon daw po ng tagtuyot, no, bago mag-winter po sa kanila, inaasahan nila nababagsak ng yelo, pero uh, ang nangyari po, wala po silang uh, na-expect na babagsak uh, yung snow. Pero ang nangyari po, malakas na hangin. So ang nangyari daw po nung kumidlat ay kumalat yung malaking apoy. So uh, may mga nagsasabi naman po, no, ayon sa mga news na nagsimula rin to sa pamilya na nag, uh, nag-bonfire at hindi nila napatay ito hanggang kumalat ito. At nung panahon din ng yon, nung nasunog, meron din mga, may mga tinatawag po sila doon ng time na yun na fire hydrant o malaking imbakan ng tubig, gano'n na lang po. So at nung panahon na yon, inalis din, inalis din sa kanila nung panahon daw na yon yung mga fire insurance sila. So nakaka, naka, di, uh, marami pong mga details patungkol po sa mga vlog, no, papanoorin niyo na lang po. So ang tanong, judgment na ba ito ng Panginoon o coincident lang o isang panlalait nila ito sa ating Panginoon? So bilang mga Kristiyano, ano po yung masasabi po ng salita po ng Panginoon patungkol dito? Alam niyo po, pwedeng inalaw to ng Panginoon para maging paalala at babala po sa atin na pwede po pa po tayong uh, pa tayong magsisi po sa ating mga kasalanan, no? Pwede pa tayong magsisi sa ating mga kasalanan at, di ba, makikita po natin, no, alam niyo po, naalala ko lang nung panahon ni, ng Sodom at Gomorrah. Nung panahon na yun, grabe na yung homosexual, immorality, no, nung panahon na yon, at grabe na yung greediness, covetousness, at iba-iba pang kasalanan po, no, na, doon sa Sodom at Gomorrah. Kaya po talagang tinupok yun ng ating Panginoon, no?
At ano po yung mga pwede nating matutunan po dun sa mangyayaring ito? Unang-una nakikita ko po doon na huwag nating kutyain ang Diyos. Sabi sa Galatia sais siyete, huwag nating linlangin ang inyong, wag, wag niyong linlangin ang inyong sarili, hindi maaring tuyain ng Diyos kung ano ang tinanim ng tao, yun ang kanyang aanihin. Kaya po ang lesson po sa atin, huwag nating kutyain ng Diyos. Di ba kasi siya ay banal, makapangyarihan, no? Hindi natin kayang pantayan kung ano yung ginagawa po ng ating Panginoon, no? Siya ay makapangyarihan, higit po sa, sa lahat ng kilala nating makapangyarihan. No, huwag natin tuyain ang Diyos. No, huwag natin pagtawanan ng Diyos. No, alam naman natin marami pong mga tao, no, na kinutya ang Diyos, talagang directly talaga namatay sila. And even sa Bible, no, naalala niyo po si King, King Herod, no, nung panahon na yon, di siya nagpapasalamat sa Diyos at iniisip na nasa kanya yung glory. At alam niyo po, no, no, ah, bumagsak siya at tawag doon, namatay at kinain niyo ng uod ang kanyang katawan. Di ba, makikita po natin, huwag natin tuyain ang ating Panginoon. No, marami, no, marami po sa sa mga sa mga artista o mga atheist na nakikita natin sa mga Hollywood star ang nakaranas po niya, nasampulan po, no, ng ating ng ating Panginoon patungkol po sa pagkukutya nila. Kaya mag-ingat po tayo, no, ma-, na huwag nating tuyain ng Diyos o huwag nating kutyain ng Diyos, huwag nating laitin ng Panginoon, sapagkat kung ano ang tinanim ng tao, yan din ang aanihin niya. So pangalawa, nakita ko po doon na suriin natin ang ating mga sarili. Ayon sa First John one nine, no, basahin ko po sa wikang Tagalog, sabi, subalit kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan, papatawarin tayo ng Diyos sa mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng, ah, ng ating mga kasalanan sapagkat siya'y tapat at matuwid. So suriin natin yung sarili natin. No, huwag lang natin tignan yung mga iba. Check din natin yung sarili natin kung di ba, tayo ba ay maayos sa harapan po ng ating Panginoon o, ah, nagkakasala tayo sa harapan ng Panginoon. No, kailangan po natin, ah, is, suriin ang ating mga puso. No, wag lang yung ibang mga tao tinitignan po natin. No, suriin natin yung sarili natin kung tayo ba ay, no, ah, nagkakasala sa harapan ng ating Panginoon. Pangal- pangatlo po, palagi tayong maging handa sa pagdating ng ating Panginoon. Palagi po tayong maging handa sa pagdating ng ating Panginoon. Sabi niya sa Mateo twenty-four forty-two, sabi niya, kaya't maging handa kayo dahil hindi ninyo alam kung kailan darating ang inyong Panginoon. Diba? Hindi natin alam kung anong oras, diba? Anong buwan, anong taon, diba? Kung kailan darating ang Panginoon, dapat daw lagi tayo maging handa. Ihanda natin ang ating puso at sarili at sana Hindi lang po sana, pero uh, habang hinihintay po natin ang pagdating ng ating Panginoon, tayo po ay magpatuloy na maglingkod, magmahal, magdisipulo po ng tao, at ibalik yung mga tao papunta kay Kristo Jesus na ating Panginoon. No, kaya mag, maging handa po tayo. Ihanda natin ang ating sarili, no? Maglingkod, naway madatnan tayo ng Panginoon na naglilingkod po sa Kanya, no? At uh, umalis tayo sa mundong ito, mawala man tayo sa mundong ito, nakapaglingkod tayo sa ating Panginoon. So, may, kung mababasa po natin sa Second Peter chapter two verse six to ten, no, makikita po natin yung sample po, no, hindi natin ito maiwasan na maquote talaga itong Sodom and Gomorrah. No, pero pag sinabi pong uh, judgment, no, patungkol din ito sa uh, pagdating ng ating Panginoon. Kasi pagdating ng ating Panginoon, di ba, tutupukin ng malaking apoy ng judgment ang buong mundo. Actually, one-third ng mundo ay matutupok ng apoy, no? At mga iba't ibang mga kaguluhan dito sa mundo, no? Makikita po naman natin yan, no? Sabi nga sa Bible, sabi nga ni Paul, na da, uh, pagbala, uh, sign of the times, no, na uh, darating ng Panginoon, minamock talaga nila si Lord. No? Actually, nasa Bible po yun, no, na minamock talaga nila si Lord. No, parang uh, sinasabi lang po sa atin na maging handa tayo na sa pagdating ng ating Panginoong Jesus. Because Jesus Christ is very, very coming soon. So, sabi na, basahin lang po natin sa unang Pedro two, six, uh, six hanggang ten. Nababasahin ko lang po, no? Pangalawang Pedro po pala to. sais, sais hanggang hanggang ten. Sabi doon, ganun po ah. Sinumpa at tinupok ng Diyos ang lungsod ng Sodom at Gomora upang maging babala sa masa, masasama tungkol sa kanilang kasasapitan. Ngunit iniligtas ng Diyos si Lot, isang taong matuwid na lubhang nag, nabag, nabagabagab sa mga kahalayang ginagawa ng masama, masa, masasama noong panahon na yon. Verse eight, naghirap ang kalooban ng matuwid sa taong ito sa kasamaang nasasaksihan niya sa araw-araw habang siya'y nakatira doon. Kaya alam ng Panginoon kung paano iniligtas mula sa mga pagka, pagsubok ang mga tapat sa Kanya at kung pa, paano paparusahan ang mga masasama hanggang sa araw na sila'y hatulan. Lalo na sa sumusunod na Sa mahahalay na pagnanasa ng katawan at ayaw kumilala sa may kapangyarihan. Di ba? Pag pangahas at pagmapag, mapagmataas ang mga huwad na gurong ito, wala silang pakundangan sa mga taga, tagalangit at sa halip ay nilalapastangan nila ang mga ito. No, in, ti- uh, in, in time of judgment, makikita po natin na, di ba, na yung mga taong talagang hindi kumikilala sa Panginoon ay paparusahan po sa tinatawag na word na impyerno. So marami niyan, kahit mga false teachers ngayon, na mga sinasa, tinatawag natin so-called born again, ay talagang may nagpipreach niyan, no, sa panahon po natin na hindi na daw, wala, uh, tama ba, figure of speech na lang ang, ang impyerno, hindi daw totoo ang impyerno. No, may mga nagsasabi po niyan, no, na may mga nagpi-preach yan sa panahon na kilala pa naman sila, no, nasa maganda pa naman ang mga churches nila, pero na, magugulat ka sa mga teaching na binabato po nila sa mga tao nila. So yun po, no, nakita po natin doon na ano pong may ano pong gagawin po natin, dapat po natin gawin. Unang-una, sabi nga natin, huwag nating laitin ang Panginoon. Pangalawa, no, suriin natin yung mga puso natin. Pangatlo, no, maging palagi tayong maging handa sa pagdating ng ating Panginoon. No, pag-pray po natin yung mga tao na naapektuhan, lubhang naapektuhan po talaga ng wildfire po sa Los Angeles, California. So may mga Pilipino, may mga kapatid tayo, whether Christian man o hindi, no, na natupok na ng kanilang mga property, mga nawalan sila ng trabaho, pag, pag-pray po natin sila. At sabi naman nila, mabilis daw nilang mare-recover ito because alam naman natin na, na pangwalo sa pinaka maayos na si uh, lungsod ang Los Angeles, California. Pero iba pa rin kapag kumilos ang Panginoon. So patuloy po natin sila panalangin. May mga tao talagang nawalan din ng hanap buhay at pamilya. At hindi lang pamilya, no, nawalan din ng mga mahal sa buhay. So maraming maraming pong salamat at pagpalain po ang bawat isa po sa atin. God bless everyone.